Morning, mga ka-construction. Basta ang ating araw ngayon. Kayo ba ay nasa job site na? Nasa workplace nyo na ba? Mga followers and friends ko, I hope all of you are in good shape, good condition, in good health, mga ka-construction. Sana ay tuloy-tuloy lang ang inyong magandang pangangatawan, kalusugan, mga ka-construction. Alagaan dahil napakahirap magkasakit. Like me, last year, sakit ako. Dahil sa sobra kong trabaho sa Metro Manila dati, pabayaan ko rin ang kalusugan ko. Nagkaroon ako ng sakit. But the help of the Lord, na tagumpayan ko, gumaling ako and then back to work in Manila. Kailangan din ako sumasagad-sagad, lalo sa mga overtime works ng sa construction site. Construction, napakahirap. Maghahangad tayo ng napaka taas na overtime. Sa katawan din natin ang bagsak. So, kailangan sakto lang. Pahinga, trabaho, pahinga, overtime konti, pagsagad. Dahil pag maniningil ang katawan eh. Sobra. So, mga ka-construction, mag-ingat tayong lahat. Today is Tuesday. Tuloy-tuloy lang ang trabaho at kaligtasan natin lagi pa rin sa isip. Magdasal palagi para sa ating kaligtasan, pamilya, at ang kinabukasan natin. Mga ka-construction, magandang umaga and mabuhay kayong lahat, mga idol. God bless.